Sa social media ngayon, mabilis sumikat ang salitang old money rich. Maraming nagtataka kung ano ang ibig sabihin nito at bakit ito pinag-uusapan ng maraming tao. Kapag sinabi kasing old money, ang tinutukoy dito ay pamilya na may kayamanang nagmula pa sa mga ninuno at hindi lang sa isang henerasyon. Karaniwan, apat o higit pang henerasyon ang nakakabit sa yaman nila. Ang kayamanan nila ay napanatili mula sa panahon ng mga lolo at lola hanggang sa mga apo at anak nila ngayon. Dahil dito, marami ang curious kung paano nagagawa ng ilang pamilya na mapanatili ang negosyo at impluwensya nila ng ganoon katagal. Kaya ang tanong ngayon ay sino ba talaga ang tunay na lumalabas na OG Old Money Rich dito sa Manila at paano nagsimula ang kwento ng yaman nila? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa pinakamalinaw na halimbawa ng ganitong uri ng pamilya dito sa Pilipinas ay ang Ayala family. Kapag naririnig natin ang salitang Ayala, mabilis natin itong naiuugnay sa Makati, sa mga mall, sa mga condo, at sa mga negosyo na madalas nakikita sa mga malalaking lungsod. Minsan nga, kahit bumabiyahe ka lang sa bus sa EDSA, ay may maririnig kang dispatcher na sumisigaw ng Ayala dahil kilalang lugar ito. Ipinapakita nito na malalim na ang naging koneksyon ng pangalan nila sa araw-araw na buhay ng maraming tao. Pero bago sila tinawag na isa sa pinakamayamang pamilya sa bansa, ay nagsimula rin sila sa isang simpleng negosyo na unti-unting lumaki habang lumilipas ang mga taon. Ang pinagmulan ng yaman nila ay ang partnership nina Domingo Roxas at Antonio de Ayala noong 1834. Nagtayo sila ng isang distillery na tinawag na Casa Roxas. Dito nagmula ang unang bersyon ng iniinom natin ngayon na kilala bilang Gin Bilog o Cuatro Cantos. Ang orihinal na tawag dito ay Ginebra San Miguel de Ayala at sila mismo ang gumawa noon sa panahon nila. Habang lumalago ang negosyo nila ay pumasok ang susunod na henerasyon. Sina Trinidad de Ayala at Jacobo Zobel y Zangroniz ang nagdala ng pangalan ng pamilya nila sa mas malawak na direksyon. Si Jacobo ay may dugong Aleman at Espanyol at kilala bilang bahagi ng ilustrado noon. Si Trinidad naman ay apo ng pamilya Roxas, kaya magkadugtong ang linya ng dalawang pamilyang may malalim na kasaysayan sa negosyo. Sila ang nagpasya na pumasok sa industriya ng pagbabangko sa pamamagitan ng pag-invest sa Bangko Espanyol Filipino. Ito ang pinakaunang bangko sa Pilipinas at ngayon ay kilala bilang BPI. Kaya pala hanggang ngayon ang BPI ay konektado sa pangalang Ayala.
Habang lumilipas ang panahon, nadagdagan pa ang negosyo ng pamilya. Nabuo ang Ayala Corporation na ngayon ay isa sa pinakamalalaking grupo ng kumpanya sa bansa. Sila ang may hawak ng Ayala Land na gumagawa ng mga mall at condo, Globe Telecom na ginagamit ng maraming Pilipino, Manila Water para sa tubig, at pati Zalora Philippines para sa online shopping. Kasama rin dito ang AC Industrials na nagdadala ng mga sasakyan gaya ng Volkswagen at Isuzu sa Pilipinas. Pagkatapos mabuo ang pundasyon ng negosyo ng pamilya, ay mas lumawak pa ang papel ng Zobel de Ayala sa pag-unlad ng bansa. Isa sa mga pinakamahalagang nagawa nila ay ang pagpasok sa pampublikong transportasyon noong 1888. Noong panahong iyon, si Jacobo Zobel ang nagpakilala ng unang tramcar sa Pilipinas. Ang kumpanyang nagpatakbo nito ay tinawag na Compañía de los Tranvías de Filipinas. Sa panahon na halos walang maayos na transportasyon sa Lumang Maynila, ang pagdating ng tram ay nagbigay ng mas mabilis at mas organisadong biyahe para sa maraming tao. Ipinapakita nito na hindi lang negosyo ang iniisip ng pamilya, kundi pati pag-unlad ng lungsod na tinitirhan nila. Habang mas nagiging aktibo ang mag-asawang Jacobo Zobel at Trinidad de Ayala sa mga proyekto ng Maynila, tumulong din sila sa paggawa ng unang steel bridge sa bansa. Ito ang Ayala Bridge na hanggang ngayon ay nakikita natin na tumatawid sa Pasig River. Ang tulay na ito ay naging mahalagang daanan ng mga tao at negosyo noong unang panahon. Sa dami ng mga proyektong napasukan ng pamilya, pati pagsasanib sa iba pang pamilya tulad ng Roxas at iba pang Zobel, nabuo ang Ayala y Compañía. Dito nagsimula ang mas malawak na operasyon nila bilang isang organisadong grupo. Hindi rin napigil ng World War I ang pag-unlad ng negosyo nila. Sa gitna ng kaguluhan, nakabili ang pamilya ng malaking lupain sa Maynila na tinawag nilang Hacienda San Pedro de Makati. Noon, ang lugar na ito ay putikan at hindi pinapansin, ngunit nakita ng pamilya ang potensyal nito. Ngayon, ito na ang sentro ng mataas na gusali at negosyo na kilala natin bilang Makati Business Center. Ang dating tahimik at hindi kilalang lupa ay naging isa na sa pinakaimportanteng bahagi ng ekonomiya ng bansa. Nang hinati ang Hacienda San Pedro de Makati, ang mga apo nina Jacobo at Trinidad na sina Jacobo Zobel, Alfonso Zobel at Mercedes Zobel ang nakatanggap ng mga bahagi nito. Sila ang unang henerasyon na tinawag na Zobel de Ayala. Pagkatapos ng World War II, nagsimula ang tunay na pagdevelop ng lupa sa ilalim ng Ayala Master Plan noong 1948.
Ito ang naglatag ng maayos na plano na naging basehan ng hitsura ng Makati ngayon. Sa paglipas ng panahon, lumawak pa ang Ayala y Compañía at naging Ayala Corporation, na isa na ngayong malaking kumpanya sa publiko. Pagsapit ng 1980s hanggang 1990s ay mas lumakas pa ang operasyon ng Ayala Corporation dahil sa pag-invest nila sa mga bagong industriya tulad ng Globe Telecom, Manila Water at Honda Philippines. Dito rin nagsimulang lumago ang Ayala Land na gumagawa ng mga subdivision at condominium na kilala ngayon sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinamunuan ito noon ni Jaime Zobel de Ayala y Fitz, na ama ng kasalukuyang chairman na si Jaime Augusto Zobel de Ayala. Sa pagpasok ng 2000s, lumipat ang atensyon ng pamilya sa malawak na lupain sa Taguig na dating pag-aari ng Estados Unidos. Dito nagsimula ang pagdevelop ng Bonifacio Global City, kasunod ang Nuvali sa Laguna. Habang lumalago ang negosyo, hindi rin nila nakakalimutang tumulong sa lipunan. Isa sa kanilang pinuno na si Jacobo Zobel ay kilala bilang tagapagtaguyod ng edukasyon at nagtuturo ng kahalagahan ng pagtatanim ng puno sa Maynila. Habang lumalawak ang mga proyekto at negosyo ng pamilya, nagkaroon din sila ng malaking ambag sa kultura at sining ng bansa. Noong 1929, si Enrique Zobel de Ayala, na isa sa limang anak ni Jacobo Zobel at Trinidad de Ayala, ay nagtatag ng isang parangal na tinawag na Premio Zobel. Ang layunin nito ay kilalanin ang pinakamahusay na akdang Pilipino na nakasulat sa wikang Kastila. Sa panahon na unti-unti nang nababawasan ang paggamit ng wikang ito sa bansa, nagsilbi ang Premio Zobel bilang paraan para mapanatili ang pagpapahalaga sa mga manunulat na gumagamit pa rin nito. Hanggang ngayon, kinikilala pa rin ito bilang isa sa pinakamahabang tumatakbong parangal sa panitikan sa bansa. Pagdating naman sa pagtulong sa lipunan, hindi rin nagkulang ang pamilya. Noong 1990, nabuo ang Ayala Foundation. Dito nakapaloob ang iba't ibang programa na nakatuon sa kabuhayan, edukasyon, pagpapalakas ng kabataan, digital literacy at pangangalaga sa kalikasan. Isa rin sa pinakamahalagang proyekto ng foundation ay ang konserbasyon ng kasaysayan at kultura. Dahil dito, naitayo ang Ayala Museum na isa sa mga kilalang museong may koleksyon tungkol sa sining at kasaysayan ng Pilipinas. Isa sa mga aktibong personalidad dito ay si Mercedes Zobel o Dedes na kabilang sa ikaapat na henerasyon ng pamilya. Naging emeritus trustee siya ng Women for Women International at ng E. Zobel Foundation na parehong may layuning tumulong sa kababaihan at komunidad. Sa kasalukuyan, ang mga miyembro ng Zobel de Ayala Family ay may kanya-kanyang tungkulin sa iba't ibang kumpanya ng Ayala Corporation at pati na rin sa iba pang negosyo sa labas nito.
Nang magretiro ang kanilang ama noong 2006, si Jaime Augusto Zobel de Ayala na ang humalili bilang chairman ng Ayala Corporation at patuloy pa rin niya itong pinamumunuan hanggang ngayon. Ang anak naman niya na si Jaime Alfonso ay namumuno sa Business Development and Digital Innovation Group ng Ayala Corporation at miyembro rin ng Board of Directors ng Globe Telecom. Sa kasalukuyan, ang mga miyembro ng Zobel de Ayala Family ay may kanya-kanyang tungkulin sa iba't ibang kumpanya ng Ayala Corporation at pati na rin sa iba pang negosyo sa labas nito. Nang magretiro ang kanilang ama noong 2006, si Jaime Augusto Zobel de Ayala na ang humalili bilang chairman ng Ayala Corporation at patuloy pa rin niya itong pinamumunuan hanggang ngayon. Ang anak naman niya na si Jaime Alfonso ay namumuno sa Business Development and Digital Innovation Group ng Ayala Corporation at miyembro rin ng Board of Directors ng Globe Telecom. Ang kapatid ni Jaime Augusto na si Fernando Zobel de Ayala ay nagsisilbi rin bilang President at CEO ng Ayala Corporation. Samantala, ang pinsan nilang si Inigo Zobel ang may pinakamalaking shares sa San Miguel Corporation. Ang anak naman ni Inigo na si Bianca Zobel ay nagtatrabaho bilang Social Secretary ng Pangulo ng Pilipinas. Makikita dito na ang impluensya ng pamilya nila ay hindi lamang nasa negosyo kundi pati na rin sa iba pang larangan sa bansa. Dahil sa laki ng kanilang impluensya, madalas itanong ng mga tao kung paano nila napapanatili ang yaman at pangalan ng pamilya nila sa halos 8 henerasyon. Ayon kina Jaime at Fernando Zobel, ang sikreto nila ay nakasentro sa pananaw tungkol sa pangangalaga ng negosyo at hindi lang simpleng pagmamay-ari. Mahalaga rin para sa kanila ang masipag na pagtatrabaho, pagkakaisa ng pamilya at pagmamahal sa sariling bansa. Para sa kanila, ang negosyo ay lalago lamang kung maayos ang takbo ng ekonomiya ng buong bansa. Kaya mahalaga ang pagtuturo sa mga mas batang henerasyon ng kanilang responsibilidad at kung paano sila makakatulong sa pag-unlad ng Pilipinas. Dito makikita na ang pagiging old money rich ay hindi lang tungkol sa laki ng yaman o sa sikat na apelyido dahil mas nakabase ito sa kung anong kontribusyon ang maiiwan mo para sa mga tao at sa bansa. Kung tutuusin, posibleng tayo rin ang makagawa ng sarili nating simula at baka tayong henerasyon ngayon ang maging pundasyon ng bagong uri ng old money sa pamilya natin. Kung ikaw, ano kaya ang unang hakbang na kaya mong simulan para makapag-iwan ng mabuting epekto sa pamilya mo sa mga darating na taon? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.